Awardee Primitiva O. Concepcion, a gracefully aged, workaholic woman that embodies the essence of reliance, wisdom, and compassion, a counselor and a Samaritan to many. Ganito ay larawan si Ginang Primitiva O. Concepcion o Ma'am Ibing, ninety-three years old, mula sa Balaoan, La Union. Retiradong guro at public servant si Ma'am Ibing. Ang kanyang lakas, talento at panahon pagkatapos magretiro ay kanyang inilaan sa iba't ibang gawain sa komunidad. Mula sa pagboboluntaryo sa mga local charities, pag-oorganisa ng mga school community events, at maging sa pag-mentor sa mga kabataan. Naging butihin at responsableng guardian sa mga kabataang babae na mula sa financially challenged families at sinuportahan ang mga ito hanggang sa makatapos sa pag-aaral. Kasabay ng pagiging guardian ng mga kabataan at estudyanteng babae, naging presidente siya ng Parent-Teacher Association. Nanguna siya sa pagpapatupad ng iba't ibang gawain at programa sa paaralan. Sa kanyang pamumuno, napaganda ang Castor Z. Concepcion Memorial National High School. Bukod dito, si Ma'am Ibing ay aktibo ding tagapagtaguyod ng karapatan at kagalingan ng mga kabataang babae upang sila ay maging responsableng mamamayan at lider ng komunidad. Sa maraming taon na naigugol ni Ma'am Ibing sa komunidad, naging masigasig din siya sa pagsusulong ng karapatan at kagalingan ng nakatatanda, pagsisiguro na natatanggap ng sektor ang kalinga, respeto at dignidad na para sa kanila. Sa kanyang pagpupursigi, nabigyan ng benepisyo ang mga nakatatanda ng Balaoan, La Union, kagaya ng cash incentives. Siya din ang naging daan upang magkaroon ng inclusive and supportive environment ang Balaoan, kung saan ang mga nakatatanda ay inaalagaan at pinapahalagahan. Si Ma'am Ibing ang buhay na halimbawa ng katangi-tangi at ulirang mamamayan. Ang hindi na mabilang na kontribusyon sa pagpapaunlad ng kanilang komunidad ay mananatili sa puso at magsisilbing inspirasyon ng mamamayan ng Balaoan.